Hello guys! Happy Sunday! Welcome back to our channel! Samahan niyo muna ako, magsimba muna tayo dito sa Antipolo Church. Isa ito sa mga dinarayo dito sa Antipolo, ang kanilang simbahan, at marami po akong nagpupunta rito ng mga bikers, ng mga riders at mga nagbibisikleta talaga. Inaakyat talaga nila ang Antipolo at dumediretso sila dito para bisitahin ang Good Voyage Church. Marami pong nagpipilgrimage dito sa simbahan na ito, and after natin magsimba, ipapakita ko sa inyo mamaya yung likuran ng simbahan na pwede ninyong i-visit at dinarayo din talaga ito.
At after ng misa, mass visit po, pumunta po kayo sa left side ng Antipolo Church. Yan po yung makikita nyo. Yan po yung pa-entrance papunta po sa pa-mini museum ng Antipolo Church. At ito na nga po yung sinasabi ko po sa inyo, pagpasok nyo po dyan, makikita nyo po yung mga kasuotan po ng Inang Birhen ng Good Voyage at mga crowns po ng mga ginamit niya, pa-history po ng Antipolo. Medyo marami pong mga debotong bumibisita kaya medyo mahirap pong mag-video.
Kung hindi pa kayo nakapunta rito, sa susunod na visit niyo po sa Antipolo Church, pumunta lang po kayo sa gawing likuran dahil andun po yung hagdan, paakyat po dyan sa museum na yan. At dyan po yung parang pahalik ba sa Quiapo, andyan din po na pwede nyo tayong magdasal doon sa Birheng Maria ng Good Voyage. Marami lang ang tao kaya hindi ako masyadong or hindi ako makapag-record or makapag-video ng maayos. Enjoy na lang po natin ang aking munting video. At dito sa mismong likuran ng imahe ng Birheng Maria ng Good Voyage, medyo na-stuck yung mga tao dahil nagdadasal po sila dyan. At iba pang mga kasuotan at mga korona ng Inang Birhen ng Good Voyage ang nakadisplay dito sa site na ito. At nakadisplay din po dyan yung mga old pictures po ng Antipolo Church.
Ayan, tapos na po tayo nagsimba at dito naman po sa labas ng Antipolo Church, sa left side, gawing left side, dito po makikita yung mini park po nila na pwede po tayong tumambay, magpahangin at meron pong mga mascot dyan na meron din po silang mga donation box, pwede po tayong magpa-picture. And sa right side po niyan, dun po yung mga, sa paligid actually, hindi lang sa right side, may mga nagtitinda ng mga kasoy, mga suman, at kung ano-ano pa na pwedeng pampasalubong. Pero tayo ngayong araw na to, hindi tayo bibili ng suman o kasoy dahil may hahanapin po tayo na panood ko sa Facebook. Hahanapin natin yung 1985 pa na sotanghon at matikman natin. Nakita ko lang po yun sa Facebook. Kaya ito ay try natin hanapin kung nasaan siya. Sabi, nandito lang siya sa likuran ng Antipolo Church. Let's go! Before, isa po itong malaking food park. Marami pong mga kainan dito, mga stalls na pwedeng tumambay at kumain after magmisa. Pero ngayon, nagtitinda na po pala. Ay, ano ba yung nagtitinda? Ano, para na siyang talipapa. Puro gulay po ang mga paninda rito.
Ayan, palabas na po tayo sa Antipolo Church at ang tapat po niyan ay ang City Hall ng Antipolo. At sa kalye pong yan, diretsuhin lang po natin. Marami pong nagtitinda dyan ng mga kakanin, ganyan, yung suman, kasoy, mani, at kung ano-ano pang pampasalubong. At meron din pong nagtitinda dyan ng mga palechon at mga kainan. At ayan, paglabas po natin, yung kalye na po na yan, diretsuhin lang po natin at unang kanan po na lilikuan, doon po yung ating mapupuntahang nagbebenta ng sotanghon na since 1985 pa. Medyo mainit ang panahon ngayon, unlike nung mga nakaraan na talagang naulan. Doon sana mas masarap kumain ng sotanghon. At ito na nga po, nakita ko na ang sinasabi ko sa inyong bentahan ng sotanghon na since 1985. Ito po yung Myla's Overload Sotanghon.
Sotanghon po Antipolo.
Ayan. Magkano po isang order?
Kayo. 85 lang po, ma'am.
85 isang order.
Actually, namali pala ako ng daan dyan.
Dinugan.
Good for ilang katao na po
Dapat pala hindi na ako
One po,
yun?
pumasok dyan sa may City Hall dahil dediretsuhin lang natin
alito po yun.
Ay, kung take out po, ay wala nang ano, lumpiang gulay.
doon at unang kanan na kanto, yun na pala siya. So nagtanong-tanong na ako dyan pagdating ko ng dulo dahil hindi ko na nga
Meron pa ho, marami. Ginagawa na?
Oh,
Sarap pa.
makita
sige, antayin
Wala po siyang gas.
kung saan yung
ko.
Wala pa siya ginagawa.
tinutukoy nila na nagbebenta ng sotanghon.
Magkano po ang ano,
Buti na lang may nakapagturo sa
Fresh lumpia ubod.
ang fresh lumpia?
akin. Ayan o, pagdating ko dyan palingon-lingon ako, wala akong makitang tindahan.
Ha? Fresh lumpia, 70 po.
70.
At buti na lang, ayan, nakita ko na.
Ang dinuguan,
So yan yung sinasabi
100 po.
100.
nila na since 1985 na
Kain ka na?
Te-take out po ako.
Ilang piraso?
tindahan ng sotanghon dito sa Antipolo.
Ah,
Sige.
Or kahit isang
teka. Saglit na. Te-take out ako nito at saka yung, magkano ang lumpiang gulay?
20 po.
20 isa?
Apo. Puto po 3.50, 20 po chicken empanada po.
Kakain ka?
Ah, 20 isa nung ano. Yung ubod,
70 po.
70 isa. Okay. O-order po ako dito sa... Dito lang sa dinuguan may pa-free taste bago. <laughs> Wag naman yung sili, kuya. <laughs> Okay. Order tayo sotanghon, dinuguan at saka lumpiang gulay, fried lumpiang gulay. Ayan, nakita ko rin.
Oo, ayan,
Nakita ko lang sila sa Facebook. Mukhang masarap. At may pa-dine-in doon.
Hanggang 9 o'clock kami.
9 o'clock ng gabi. Ano?
Hanggang may misa. 8 to 9.
Ah, 8 o'clock ng umaga.
Then 9, 6 o'clock.
Ah, 6 kapag Sunday. Kapag, taga-Taytay po ako.
Nag-Antipolo kayo, hindi? Ah,
Pag Sunday po, lagi ka ako madalas ako rito. Ngayon ko lang napansin dahil sa Facebook.
gusto nyo, hindi pag ano, gusto nyo yung Monday to Friday.
Ito tayo in muna.
Monday to Friday, anong oras po kapag Monday to?
Hindi, yung anak ko, 7:30. Hindi, sa anak ko yun. Malabok, bilo-bilo.
Palabok po. Na-vlog din po ni Consi.
Ah, saan yun?
Pwede
Diyan lang po sa may malapit po sa Robinson Mall po.
Ah, okay.
Kaason Eds po. Mura lang doon.
Sarap to, pwede kayo mag...
Salamat po. Diba, nananatiling mainit siya dahil naka-on yung stove.
So that's it, Pansit guys. Hope you like my video. Please like and subscribe. Hanapin nyo na lang po ito sa may Antipolo. Sa may likod lang po ito ng simbahan. Sa right side niya. Ayan po. So please like and subscribe. Thank you for watching. God bless you. God bless everyone. Happy weekend. Happy Sunday.
Umorder ako ng sotanghon, lumpiang gulay at dinuguan. So waiting pa po tayo dun sa lumpiang gulay dahil niluluto pa po siya.